Hi guys, it's me Joven and welcome back sa aking channel. In this video ay papakilala ko sa inyo yung twenty-four cats namin. Oo, tama yung narinig nyo. Meron kaming twenty-four cats na galing Kuwait at ipapakilala ko sa inyo isa-isa by their names at saka yung kanilang behavior. Bago ko sila ipakilala ay please consider to subscribe my YouTube channel at pakihit nyo na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. Bago ko sila ipakilala isa-isa ay magbigay muna ako ng maikling history sa kanila. Mga pusa namin ay mga adopted, yung iba ay anak ng mga pusa na namin. At lahat sila ay galing sa Kuwait. Sa mga gusto palang malaman kung paano namin sila inuwi ay i-browse nyo lang ang aking YouTube channel. Meron akong vlog kung paano sila naiuwi. At kung paano mag-uwi ng multiple cats, ayan, so yan dyan din yung mga proseso. Panoorin nyo na lang. At ito na, ipakilala ko na sila isa-isa. Ito si Mengay. Yan, meet Mengay. Si Mengay ang pinakaunang pusa namin. Isa siyang Persian cat at mabait at uh, behave. Yan, so ayaw lang niya na naistorbo siya pag natutulog siya. Hi, I'm Mengay. At ito naman yung pangalawang pusa namin, si Kokoy. Yan, meet Kokoy. <laughs> Isang mabait at masunurin na pusa. Ayan o. Oh. Nung na-adopt pala namin si, ano, si Mengay at saka si Kokoy ay hindi pa sila kapon. Kaya yan, so nagkaanak sila. At ipakilala ko sa inyo yung mga anak naman nila. Ayan o. <laughs> Tingnan si Kokoy. Koy, pakita mo yung mukha mo, Koy. Ayan o. Oh, big bone cat siya. Ang laki niya oh. <laughs> At ito na yung first batch na anak ni Mengay tsaka ni Kokoy. Ito si Lily. Hi, I'm Lily. Isang magandang pusa. Mixed breed na Persian cat tsaka British long hair. Yan. Hi, I'm Lily. Isang masungit at palatulog na pusa. Ayan oh. Bagong gising lang siya. At yung kapatid ni Lily ay si Lala. Ayan oh. <laughs> Hi, I'm Lala. Isang napakabait na pusa. At yan palatulog din para sila ng kapatid niyang si Lily. Yan oh. <laughs> Magkamukha sila, di ba? Pero yung ano, yung eyes ni Lily ay medyo blue. Siya green. Nagmana kay mama niya Mengay. Yan oh. Nung bago-bago pa lang kami mag-alaga ng pusa ay hindi pa namin alam kung paano sila ipa-spay tsaka ipa-neuter. Kaya after four months ay nagkaanak ulit sila ng tatlo. Ito na si Zaya. Yan. <laughs> Meet Zaya. Ayan. So, hindi pa, nung pagbalik ko dito sa Pilipinas, kasi for good na ako ngayon, hindi siya, hindi siya nagbago. Malapit pa rin siya sa akin. Ito yung pusa namin na pinakamalapit sa akin. Yan si Zaya. Apaka big bone niya. Yan o. <laughs> Ang laki niya oh guys. Oh. Hindi pa rin nagbago yung ano, yung, yung fur niya. Yan oh, maganda pa rin. <laughs> Malago. Yan. I'm Zaya. Napakabait. At ayan siya oh.
<laughs> Napakalambing na pusa. Ayan. At ito yung isang kapatid ni Zaya, si Tino. Ayan o. Siya yung pinakapogi naming pusa. Ayan o. <laughs> Nagagalit siya ngayon kasi ayaw niyang magpahawak. <laughs> Isang maldito na pusa at ayaw siyang nilalapitan siya ng mga kasama niya dito sa bahay namin. Ayan o. Oh, nagagalit siya. Ganito na naman siya ng yung last na video ko, kung napanood ninyo. <laughs> Ganito na naman yung attitude niya. <laughs> Ayan. Maganda yung fur din niya. Kapatid nga niya si, ano, si Zaya. Kaya big bone din siya. Halos magkamukha din, iba lang yung color. At ito na yung pangatlong kapatid nila, si Tyro. Yan. <laughs> Ito yung pusa namin noon na sobrang mag-, nagluha ng kanyang mga mata. Yan. Kasi sa, nagmana siya kay Mengay. Persian cat, pero big bone. <laughs> You know? Siya yung pinakamalaking pusa pala namin. Ayan, no. Isa siyang ano, tahimik na pusa din. Laging nasa sulok. Siya rin yung pusa namin na pinadapt namin noon tapos binalik nang nag-adapt sa kanya. Kaya yan. So, nung pagbalik niya ay medyo malaki na siya. One years old and above. Kaya yun, inaaway siya ng mga pusa namin. At nung inuwi na namin dito sa Pilipinas ay hindi naman na siya inaaway. Close na siya sa mga kapatid niya. Yan, no? <laughs> Isang napakabait at tahimik na pusa. Meet Tyro! Tyro? <laughs> Ayan, no? Para siyang Maine Coon. At ito pa yung nag-iisang anak ni Mengay tsaka ni Kokoy, si Celo. Ayan, no? <laughs> Ito rin yung isa sa pinakamalapit na pusa namin. Siyang isang mabait at paratulog din na pusa. Ayan, no? Lagi rin siyang nasa isang sulok. At ayaw niya yung pangalan na Celo. Ang pinapangalan namin sa kanya ay Princess. Pag tinatawag namin Celo, ayaw niya. Pero pag Princess, lumilingon siya at lumalapit. Kaya ang pangalan niya ngayon ay Princess. Pero lalaki siya. <laughs> Ayan, no? Meet Princess. Bago mag one year old, si Lily ay nabuntis siya ni Kokoy. At nanganak siya ng dalawa, si Teo at saka si Talin. Ito na si Teo ngayon. Yan. Hi! Ito yung pusa namin na ang daming nag-e-inquire sa kanya. Gusto raw nilang bilhin siya kasi para daw siyang ragdoll. Pero siya ay isang mixed breed na Persian cat at saka British long hair. Yan o. Hi, I'm Teo. Nung kinapon pala siya ay sabi ng doktor ay bakit daw namin siya ipapakapon. Itong pusa daw na to ang one of the most expensive cat. Kasi nga daw mukha siyang ragdoll. At ito yung kapatid ni ano ni Teo, si Talin.
Ayan, isa siyang ano, mailap na pusa. Lagi siyang natutulog sa ilalim ng kama. Ayan, <laughs> ayan o. May sarili siyang territory at saka location kung, kung saan talaga siya matutulog. Ayan, si Talin. Pero mabait siyang pusa. Ayan o. <laughs> At pagkatapos nun pala ay pinakapon na namin si Kokoy para hindi na sila dumami. Noon ay nauso yung cats for adoption sa Kuwait at merong lumapit sa amin na gusto daw niyang ipa-adopt yung kanyang pusa. At ito yung pina-adopt sa amin, si Shadow, yan o. <laughs> Isang mabait. At ito, ayaw niya na nilalapitan din siya ng mga ibang kasama niya dito sa bahay namin. Yan o. <laughs> Nagsusungit. Ito rin yung isa sa pinakagwapo naming pusa. Ayan o. <laughs> Di ba gwapo siya? Si Shadow. Si Shadow pala ay pinadapt siya sa amin mga four months old siya. At pagkatapos noon ay meron ulit nagpa-adapt sa amin na kaibigan naman namin. Ito, si Jimmy. Yan o. <laughs> Hi, I'm Jimmy. Isang napakabait na pusa. Yan o. Mixed breed siya ng Turkish Angora at saka Scottish Fold. Ayan o. Hindi siya yung ganito yung original na ano niya, na balahibo. Pinagupitan kasi namin at dahil ang dami niyang matted hair. Pero ayan o. <laughs> Ang cute niya, di ba? Jimmy! Nung binigay pala sa amin si Jimmy ay mga three months old. Yan, so kaya batang-bata, sa amin siya lumaki. Pagkatapos ng ilang buwan, nag-message ulit sa amin yung ano, yung owner kay ano, kay Shadow, at meron na naman silang ipa-adapt ulit na pusa na color black. <laughs> Ayan. So ito si Samantha, hinadapt namin ulit. Magkama-, kaya magkamag-anak si Shadow at saka si Samantha. Yan, isang napakasungit na black cat. Yan o. Pero maganda. <laughs> Siya yung pinaka-shiny na balahibo sa mga lahat ng pusa namin. Aray, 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 nangagat siya. Yan o, di ba? Masungit talaga siya. At bago namin ipakapon si Shadow ay nabuntis niya pala si Talin. So nanganak si Talin ng lima. Si Ira, si Beatrice, si Tom, si Cheche, at saka si Sonia. At ito si Sonia. Yan. <laughs> Halos kamukha siya ni Shasha, tsaka ni Zaya. Yan. <laughs> Sila yung pinakabunso pala na pusa namin. Yan o. Lima silang magkakapatid. <laughs> Isa, itong pusa namin na ito yung isa sa pinaka-blue yung eyes. Yan o. Isang napakabait at saka mailap na pusa. Ayan o. Ayaw magpahuli kanina. <laughs> Nahirapan ako. Hi! I'm Sonia! At ito yung isang pusa namin na maldita. Si Cheche, yung isa sa kapatid ni Sonia. Yan. Ito yung pusa namin noon na hindi makalakad. Mga around five months old siya. At ayan, so pinagtiyagaan namin siyang pinakain nung hindi siya ano, nung hindi siya nakakalakad. At dinala ko siya sa vet at yun na ano naman yung kanyang gamot.
Sa mga gustong malaman kung paano yung ginawa namin ay i-browse nyo lang aking YouTube channel kung paano gamutin yung hindi makalakad na pusa. Ayan. So, meet Cheche. Ayan, so nagsusungit na siya. Kailangan ko na siyang ibaba. Isa pala siyang masungit. Ayan. Ayaw niyang hinahawakan siya. At ito pa yung isang kapatid nila, si Tom. Hi, I'm Tom. Bilog na bilog yung mata niya nito. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Blue din yung eyes niya. Uh, halos flat face siya. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Meet Tom. Isa siyang napakabait na pusa tsaka tahimik. Meet Beatrice naman, yung isa pa nilang kapatid. Ayan, oh. <laughs> Ayaw niyang hinawakan siya. Itong pusa namin pala na to ay kinukulong namin kasi inaaway siya ng isang pusa namin na si Bella. Yan, so makikilala niyo si Bella mamaya. Yan, oh. Meet Beatrice, isang tahimik at yan, oh. Pag nagla-live ako, para daw siyang ano, naka-smile. Yan, titigan niyo yung mukha niya, oh. <laughs> Para daw siya naka-smile. At siya yung pinakabunso, si Ira. Yan, oh. <laughs> Siya yung pinakamaliit. Hi, I'm Ira. Si Ira, ano, tahimik, tsaka yon, lagi din siyang nasa ilalim ng kama. Gusto niyang laging mapag-isa din. At ayaw niyang hinahawakan siya. At dahil nakilala kami sa Kuwait, dahil nagpo-post kami ng mga aming mga products, kasi di ba nagtitinda kami ng mga food supplement, mga vitamins, saka mga shampoo para sa mga pets, ay nakilala kami ng isang ano, ng buyer namin. At meron siyang gustong ipa-adopt din noon na pusa niya. Itong si ano, si Bella. Yan o. <laughs> Ito yung ano, yung nangaaway kay Beatrice. Yung kanina, yung parang naka-smile kako. Yan, so inaaway niya ito siya. Ewan ko kung bakit. Siguro na-insecure siya. Kasi ang tingin, pag tinitingnan siya ni Beatrice ay parang nginingitian siya. So para sigurong na-insulto siya. Yun yung ano na pre-predict ko lang. <laughs> Ayan. So meet Bella, ayan o, isang masungit. At ayaw din siyang nilalapitan siya ng mga kasama niyang pusa dito sa bahay. Kaya meron din siyang designated na higaan dito sa aming bahay. At sa Kuwait ay maraming kaming mga kaibigan na merong alagang pusa. At yung kaibigan namin na yon ay marami na siyang mga pusa din. At ayan, inalok niya sa amin yung isang pusa niya na ipa-adapt. Itong si Piolo naman. Dati, ang pangalan niya ay Pioli kasi ang alam namin noon ay babae siya. Ngayon, isang maldito na na male cat. Ayan. <laughs> Tinatago niya yung mukha niya. Alam niya ata na binibidyohan siya. Oh. Bakit siya ikaw? Nahiya ka? Tinatago talaga niya, oh. Pakita mo yung mukha mo. <laughs> Ayaw niya. Ayan. Pakita mo yung mukha mo kung. Ay, ayaw niya talaga. Pakita mo lang. Isa, one time lang. Ayan, oh. Ayan. Isa na siyang napakadamulag na ano, pusa. <laughs> Ayan, oh.
Oh, pakita mo yung mukha mo. Hi! Mami Nikki! Kamo. Ayan o, shout out kay Nikki. At ito pa yung isang adopted cat namin, si Mutya. Ayan, so i-share ko naman sa inyo kung paano namin siya na-adapt. Noon ay dream cat ko na magkaroon ng short hair na cat. Hanggang sa mayroong nag-post sa social media sa Kuwait, sa isang, sa isang Cats for Adoption page sa Kuwait. Nakita ko si Mutya na nakakulong siya sa isang cage. Tapos, tab-, yung ano niya, yung mata niya ay parang nagmamakaawa. Hanggang sa nagustuhan ko siya at pinuntahan namin sa, sa bahay. Ayan, no. Noon, napakapayat ni, ano, ni Mutya. Ngayon, ayan, no, <laughs> mataba na siya. Para na nga siyang buntis. Ayan, no. Meet Mutya! Ito rin yung pusa namin na napakalapit din sa akin. Siguro naramdaman niya at na-touch din yung heart niya. At na-remember niya na ako yung nag-adapt sa kanya. Ayan, no. <laughs> Hi, I'm Mutya. Isa siyang ano, short haircut. Ewan ko kung ano yung exact breed niya talaga. Pero yung ano niya, yung balahibo niya ay para siyang Abyssinian na ano, na short hair. Ayan, oh. <laughs> Hi, I'm Mutya. At para magkaroon ng kasama si Mutya na short hair, nakita ko itong si ano, si Nadine sa isang page ulit ng Cats for Adoption sa Kuwait. Ayan, so yan. Minessage ko yung ano, yung nag-post na yon at hinatid pa siya dun sa inupahan naming bahay sa Kuwait. Meet Nadine, ayan no. Isa siyang Scottish Fold. Tapos yung mga paa niya ay malalaki. Ayan no. Kita niyo sa ano, ayan. <laughs> Ewan ko kung ano. Ayan, ang lalaki ng paa niya. <laughs> Meet Nadine, isang napaka-behave at saka mabait na pusa. Hi, I'm Nadine. At ito yung pangatlong short hair cat na na-adapt namin. Yan o, si Myla. Hi, I'm Myla. Bata pa itong si Myla, mga around one year old. Tapos, binigay siya sa amin. Siguro naglilihi na siya. Kasi nung mga one week siya sa amin ay nag-iingay na siya. Kaya siya siguro pinamigay. Nagpinost pala ito siya sa isang Cats for Adoption page sa isang social media account. Yan. So, minessage ko yung may-ari at binigay siya sa amin. Mayaman yung may-ari nito. Naka-Range Rover. Yan. So, yan. Kung ano, yung baka makita niya yung ano, yung vlog ko. Pero Tagalog naman yung salita ko. <laughs> Here's your cat, madam. Already for good in Philippines. Ayan, oh. Her name now is Myla. Ayan. Hi! Shout out sa may-ari. Ayan, oh. At ito na yung pang twenty-four na pusa namin. Ito yung pinaka-last na na-adapt namin sa Kuwait. Yan sa Meet Moy Moy. Ayan, oh. Yung color niya ay ash gray. Persian cat. Ayan, oh. Minsan yung ano niya, yung mata niya nag-yellow, nag-orange, ayan, oh. Kita niyo naman sa video, di ba? Yan. Meet Moy Moy. Siya yung pinakabunso naming pusa. Mga around seven months old pa lang siya. Pero kapon na siya. Pinakapon namin siya bago siya mag-travel.
Yung mga pusa namin ay mga kapon na, hindi na sila mag-aanak. Ang dami nagtatanong kung nagbibinta kami. Wag! Wag mo kainin yan! Kinakain niya yung ano. Kinakain niya yung wireless mic ko. Kinakain niya, hinaabot niya yung wireless mic ko. Wag akong kungan, wag! Hindi yan pagkain. <laughs> Ayan o. <laughs> Si Moy Moy ay napakabait na pusa. Katabi ko palang matulog sila Nadine, si Myla, tsaka si Moy Moy. Ayan o. Muchi pala yung ano niya, yung pangalan niya yung totoo. Moy Moy yung nickname niya. Ayan o. Napakabait na pusa, tsaka tahimik din. Ayan, nakilala nyo na yung twenty-four cats namin. I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Sa mga gustong malaman kung paano mag-uwi ng multiple cats, kung ano yung proseso, ay browse nyo lang aking YouTube channel. Meron akong mga video sa step-by-step procedure kung ano yung gagawin. Sa mga gusto palang bumili ng mga products para sa kanilang mga pets, ay bisitahin nyo lang aming Shopee account, L V four twenty. Nagtitinda kami ng mga food supplement, vitamins, shampoo, at saka mga iba pa. At sa mga gusto rin namang bumili ng oversized t-shirt, hundred percent cotton tsaka spandex, ay bisitahin nyo pa yung isa pang Shopee account name namin, L F B Apparel. Ram-, marami kayong mga mapipilang mga designs, perfect na pangregalo at saka pang personal na rin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button at paki-hit na rin ang notification bell down below para lagi kang updated sa aking new uploaded videos. I hope you knew this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!